Nagsagawa ng information drive ang Ministry of Labor and Employment upang labanan ang illegal recruitment, trafficking in persons at irregular migration sa walong bagong tatag ng bayan sa Special Geographic Area. Ang PPP story sa report. Upang labanan ang illegal recruitment, trafficking in persons at irregular migration, nagsagawa ng masusing information drive ang Ministry of Labor and Employment sa walong bagong tatag na munisipyo sa Special Geographic Area noong November 26. Isinagawa ito sa bayan ng Kabacan, Cotabato. Pinangunahan ito ng Bureau of Employment Promotion and Welfare, Employment Regulations Division, kung saan tinalakay ang iba't ibang anyo ng illegal recruitment at human trafficking, kabilang ang kanilang mga katangian, karaniwang modus, warning signs at mga paraang ito ay maiwasan. Tinalakay rin ang panganib ng irregular migration, lalo sa paggamit ng unauthorized routes at kung bakit mahalagang dumaan sa legal at dokumentadong proseso. Umabot sa 45 individual mula sa walong SGA municipalities ang dumalo sa aktibidad. Nagpahayag din ng suporta ang mga kinatawan ng mga LGU sa pagpapalawak ng kampanya laban sa illegal recruitment and trafficking. Nagpasalamat naman ang MOLE SGA Field Office sa aktibong partisipasyon ng mga dumalo at binigyang diin na kinakailangan ang tuloy-tuloy na kooperasyon at pagiging mapagmatyag ng lahat upang maprotektahan ang Bangsamoro workers.